Video with the common sense.
Hi guys, maayong adlaw. Karon diay nga day is opening sa Dhodz Pizza diri sa Tagum. Nya kay gi-invite man ko ni Boss Marky diri sa iyang pizzahan, so naa ako diri, charot. So dili jud nako na pwede kalimtan ang akong mirror video and tuara si Troy gigunitan ni Mama ni Marky, tapos na si Paploy iniyang uyab, si Jai Jai.
Si Jai.
So ingana din na mag-opening no, naa mi dito sa sulod tapos gipagawas mi kinapay program bago mo sulod kay napay kana ribbon ribbon cutting. Unya kay one of the owner man si Marky ani, siya ang mag-welcome remarks.
Gusto ko magpasalamat sa mga nanganhi sa church ni mga member ni Sir Jimboy, sa mga family, sa mga friends. And wa po ko na-expect nga maabot mi sa ingon nga abot ko sa ingon nga business karon. Thankful lang pud kayo ko kay kani siya nga pizza sa una.
Unya kay apil-apilon man ta, moapil pud tag putol anang ribbon oy, nangayo jud ko gunting sa MC.
One, let's count from 10 down to 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, Dhodz Pizza Tagum Branch located here at Rizal Street, Tagum City is now officially open.
So mao na no, open na siya guys sa mga taga-Tagum dira ang naga-crave of pizza. Pwede kaayo mo mo visit diri ah. Pwede pud kaayo mo magpa-deliver. Naa siya Facebook page and naa pud siya cellphone number nga pwede kontakon.
Isingit
Isingit lang pud nako guys no sa mga solid buyers and users and resellers sa akong Hanamita products.
users
Dirian na lang po ang iyang pick-up location. Kay duol ra siya sa sentro, dili siya lisod tud-on. So picture sa damig kadiyot and mo na among kauban si Sir Jimboy ang owner sa Dhodz. Naka-business partner na karon ni Mark. So paghuman sa picture-picture, gipa-istorya ang atong migo nga si Mr.
Bitaw, maayong buntag sa inyong tanan.
Lem.
Grabe kapatid, congrats sa kapatid, congrats. Dati ang pizza, ginahamal-hamal ra nako. Karon hamalon gyapon ako na ron. <laughs> Buta Sir Jimboy, thank you kayo po sa una, suporta gyapon niya. Moana ko sa una Sir Jimboy, Sir pwede 10 5 5 plus 1 mga nana. Dali dali ra kayo eh. Then mo na nga grabe yung blessing aning Dhodz Pizza and totoo lang, congrats kayo sa mga kapatid. <laughs> Salamat.
Yes, sa giingon ni Mr. Lem,
Dati
Ayan, may I invite everyone to please, pwede na po tayong pumasok dito sa loob and enjoy the place of Dhodz Pizza,
gina-promote namo ning Dhodz Pizza and kay ganahan jud si Marky ani sa lasa ani nga pizza, so naka-decide siya nga why not mag-invest siya ani nga business. Lami jud ni siya na pizza guys, why char.
sama
Sama kalamian ang model oh.
Rizal Street, Tagum Branch. Kaya naman, ibibigay ko na po yung microphone sa leader po or magdala po ng pagsamba natin sa umagang ito.
Wa joy L among baby Troy o di jud siya padisturbo sa saba.
Amen. Praise the Lord. Praise the mahal na Panginoon.
Nakatulog jud intawon. Wala pa jud mi kadalag hapin niya higdaan, may gani na jacket iyang dadilo.
Panginoon na pinagpala ang business na ito. Praise God.
So kana nakamata na siya and grabe iyang paminaw jud, tanawa. Naminaw siya sa mga pulong sa pastor, tanawa seryoso kayo nga bata oh.
Mga
Cute kayo, lami kay kumuton. So mao na no kay opening man, so nay gamay salo-salo and nay tugtog-tugtog and kana silang duha oh, perting sayaw oh. Tura si Marjong na ningkamot jud og kaon. Unya na daw siya mosayaw inig mabusog na daw siya. Pero si Mr. Lem ug si Marky ah, grabe jud sayaw.
Dako
Dako pa kayog ngisi, happy yarn.
Tan-aw intawon si kuan oh. Tan-aw intawon si Baby Troy sa iyang daddy nga mura nagnabuang sig sinayaw.
Dhodz Pizza. Unsa ni nga flavor, Mr. Pakinglan?
Ham and cheese.
Ham and cheese.
Yeah, you're right.
Wow, very good, Jai Jai.
Pwede ka na maging waitress dito.
<laughs> Dapat na.
Joke ka na.
Abi ko picture video man diay na and sorry. <laughs> So ingana kagwapa ang pizza sa Dhodz no, awa nipis lang siya, dili baga iyahang dough. Unya kay feeling model man ta, so atoa jud na siyang tilawan. Look. Ingana na siya pagtilaw oh. Sus, naulaw pa. Lantawa ako mga kauban sa table, mga gwapa kaayo. Na si Jai Jai and kanang sa tapad sa isa si kuan si Marie.
Hi guys! So karon guys, ang opening sa Dhodz Pizza diri sa Rizal Street sa Tagum. Tapad siya sa kani Gaudencio and atbang siya sa Metrobank. So mao ni guys. So mo ni open na siya ang Dhodz Pizza kani.